Ito na pala. Ako na lang.
Baby, don't you worry.
Oo.
You won't take the record now, be let you worry.
Ay, parang kompleto na pala. Ako na lang pala lang. Oo.
Baby, don't you worry.
Parang kompleto na pala.
Hindi kasi ano, medyo iba na talaga yung sound niya. Parang kahit si, kahit si, ano yung Pablo, di ba ginagawa ng yung song. Noong una parang hindi ko na masyado yung nafe-feel kasi nga, ano siya eh, uh, punong-puno yung isip niya ng mga bagay-bagay habang ginagawa. Tapos nung nakapag-rest siya, then pinakinggan na ulit namin yung full song. Sabi niya, "Stell, grabe! Ngayon lang ulit pinakinggan yung kanta. Ang solid pala talaga nung gawa." Ganon, ganon yung reaction niya. So parang, doon ko na-realize na, parang, hindi, ganun nga talaga yung asan ba siya? Pwede bang i-demo mo yung reaction mo dito? Parang ganun, ganun po yung reaction. And hindi lang sila, pati yung buong team talagang sabi nila, eh, grabe naman yan. Di ba? Opo, ganun po. Ganun. Kasi nga, hindi.